Para po sa may mga motor dyan, sa mga underbone, kasi ako, may motor ako yung underbone. Ngayon, kung bibili kayo ng gulong, ito, bibigyan ko kayo ng tip. Paano natin mapatagal, masulit natin yung gamit natin sa mga gulong ng motor natin. Okay? Merong mga di kalidad talaga ng gulong. Ito yung mga ginagamit ng pang-racing o pangarera na talaga sobrang grabe na yung kapit nila. Tapos meron naman pumagitna, tapos meron naman sobrang mura naman. Ganon yung sitwasyon ng mga gulong natin dito sa Pilipinas. Kumbaga, may high, may middle, tsaka may low. Okay? Wala namang kaso kung anong piliin nyo doon. Kahit anong nang piliin nyo, walang kaso. Pero para sa akin, para kumbaga sa usapang pagiging practical, lagi ako pumupunta ron sa gitna. Hindi masyado mahal, hindi, hindi naman sobrang mura. O, tsaka, tsaka at the same time, yung kalidad niya. Okay? O subok na. Kagaya nito, pag, pag bumili kayo ng gulong ng motor, siyempre, kung hindi nyo pa alam yung brand, siyempre magre-research tayo nga, napakadali naman mag-research ngayon. Research tayo about sa reviews, sa history nitong gulong na to, saan ba yari yan, o ano bang katangian yan, para at least may idea rin tayo. Kasi hindi na, hindi naman masabi natin na basta-basta gulong lang to. Siyempre kahit pa paano nakasalalay din yung buhay natin dito, lalo-lalo sa mga motor. Kaya kagaya sa akin, lagi ako nag-single, dalawang gulong lang. Kung sinasabi nga nila eh, parang pag nagmotor ka, yung isang paa mo nasa hukay na. Kaya kumbaga, pipili tayo ng good na gulong. Kagaya ko nito. Siyempre, check natin yung capacity niyan. Ayan o, kagaya niyan. Sa ibang gulong, may mga nakalagay yan na ganyan. Yung top speed niya, maximum speed, one hundred fifty. Uh, ang tuli na unon. Kasi yung motor ko, di ko nga napapatakbo ng one twenty yun eh. Tapos yung gulong mo, kaya pang umabot ng ganong kabilis. So, okay. Kaya unang-una titingnan natin yung speed limit natin. Okay? Pangalawa, yung load capacity. Mahalaga rin yun kasi kung minsan, di ba, nag-overload din tayo. Kung nag-aangkas tayo ng marami. Pangatlo, yung ply rating. Mahalaga rin yung ply rating na tinitingnan natin. Lalo ito sa mga tubeless. Kasi, pangkaraniwan, may mga tubeless o nilabas dito sa atin na four ply lang. Pero may mga nilabas naman sa atin na six ply, kagaya nito six ply.
Ayan, six ply rating. Pag mas mataas po kasi yung ply rating, mas matibay sa kargahan. O mas matatag yung gulong pagka mataas yung ply rating. Tsaka ito, may isang size to na ano eh, eight ply. At last, yung pagbibili tayo, siyempre tingnan natin yung history. Diba? History ng gulong. Kung saan bayari yan. Kagaya nito. Ito, ang pangalan nito, Yormina. And, gawa ito, o brand to ng gawa ng mga gulong ng truck, kotse, uh, bike. Meron din silang bike, tsaka motor. Yari sila sa Vietnam. Ang pangalan niya ay Kasumina. Itong gulong na ito, yung tubeless na to, ginawa nilang Euromina kasi gawa ng ito, itong Euro na to, ibig sabihin, European. Tapos, ito, Mina. Parang pinagdugtong na nila Euro, Euro tsaka Kasumina. European tsaka Kasumina. Bakit Euro, Euromina? Kasi itong gulong na to, alinsunod na ito sa pamantasang panteknikal ng Europa. Kasi Europe, di ba? Alam naman natin Europe. Pagdating, pagdating yung Europa, technology, okay yan. O, kaya ito yung napili ko. Kaya na ito makipagsabayan sa klima natin, kagaya ng tayo, tropical country tayo. Maulan, mainit, kaya na ito makipagsabayan. Tatandaan sa pagbili ng gulong, yung load capacity, maximum speed, yung ply rating. Tapos syempre yung history. Okay. Paano natin mapatagal yung gulong natin o magamit natin ng sulit? Unang-una, yung tire pressure. Tuwing kailan po tayo nagche-check? Pan-, napapansin ko sa may mga motor, kung kailan lang malambot, sa lang tayo magpapacheck. Isa yun sa nakaka-apekto sa mga gulong ng motor. Kung bakit mabilis mapudpod yung gulong. Kailangan i-maintain natin yan ng once a week. Dapat once a week nagche-check tayo ng gulong. Nagpapahangin tayo. Para at least hindi kaagad mapudpod yung gulong ninyo. Kasi isa yun sa nakaka-apekto sa mabilis na pagkapudpod ng gulong. Ano mang gulong, tire pressure. Sa pangalawa, eto, kagaya nito, choice ko rito. Kung yung max ninyo, pareho naman yung, pwede naman pareho ng size. Example, ito, pinili ko. Yung rear ko, ang size, seventy, ninety, seventeen. Yung front ko, gagawin ko rin ng seventy, ninety, seventeen. Same size. Bakit same size lagi ang ginagamit ko? Mula, mula natuto ako magmotor, ganito na yung ginagawa ko. Kasi mga after ilang takbo nyo yan, man, di ba lagi napupudpud yung likod natin? Ang ginagawa ko niyan, pag napupudpud na yung likod ko, nilalagay ko sa harap. Pag nilagay ko yun sa harap, magpapantay sila ng pudpud. Pag nagpantay sila ng pudpud, mas magagamit natin na tama yung gulong ng motor natin kasi Yung mga nasa unahan, hanggang nabibitak na lang yan. Makapal pa. Hanggang nabibitak na lang yung gilid, hanggang magpalit na. Ako nakakadalawang rotate ako ng gulong bago mapudpod lahat. Kumbaga, nasusulit ko, nagagamit ko. Oh, isang bagsak, dalawa agad bili, bibili mong gulong, pero masulit yun. Kaysa pa isa-isa, kasi lagi napupudpod, lagi nauna napupudpod yung likod natin. So, yun lang ho, para sa may mga motor dyan. Yun yung tips ko sa inyo pag, sa pagbili ng gulong, pagiging practical. Hindi naman tayo mga ngarera, ba't na natin kailangan ng sobrang mahal, di ba? Sa mga kapwa ko nagmumotor dyan, mag-ingat po tayong lahat kasi dalawang gulong lang ho tayo. Ano mang oras pwede tayong sumemplang dyan. Wala tayong laban dyan sa four wheels na yan, magkabanggaan man, lagi tayong talo. Kaya yun sa mga kapwa ko may motor dyan, ingat po kayo. O, yun lang ho, sana nakatulong yun. Magandang araw.